Paano nga ba malaman kung sino ang stalker ng ating Facebook account o yung mga taong bumibisita sa ating account? Posible ba talaga na malalaman natin kung sino ang stalker ng ating Facebook account? Isa ka rin ba sa nagtatanong nito kung paano malaman kung sino ang stalker? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin lang tong help and support. Then, pindutin lang tong help center. Ayan, so dito natin itatype kung anong gusto natin gawin. So, kung halimbawa, mag-block ng tao, dito mo siya itatype. So, ngayon naman, itatype natin dito kung sino yung stalker natin o posible bang makita yung nag-stalk sa account natin. So, nalagay natin dito ay or view my profile. Ayan, so lalabas dito ang who views your Facebook profile. Click lang natin. Ayan, so nakalagay dito ay Facebook doesn't let people track who views their profile. Third-party apps are also unable to provide this functionality. If you come across an app that claims to offer this ability, please report the app. Nasabi dito ni Facebook na hindi nila matatrack kung sino nag-visit sa ating profile. So kung halimbawa may apps na nag-o-offer sa inyo tapos magsa-sign in kayo doon gamit ang inyong email address at Facebook password, ay huwag nyo nang subukan kasi baka ma-hack pa yung account. So walang option na matrack kung sino nag-stalk sa ating profile. So ganun lang kadali.